Kumusta? Kumpleto ka na ba ng mga tao?
Meron na akong cook, meron na rin akong waiter, hanggang security guard, meron na. Kaya lang wala pang manager, kaya sa ngayon ako na muna.
Alam mo, dapat kumuha ka na rin ng manager para ikaw, hindi ka na mag-iisip.
Siguro ano, sa susunod, kasi ngayon medyo kaya ko pa. <laughs>
Ah, sigurado ka na ba dyan sa mga tao mong yan? Alam mo, kung minsan sila magugulo.
Ah, hindi. Sigurado ako sa mga yan, maayos yan. Nirekomenda ni Patrick. Magkakapit bahay, kaya magandang samahan.
Ah, mabuti naman. Sino dyan ang cook mo? Yung mataba?
Head waiter ko yan. Yung isa, ang cook. Masarap magluto yan. Kumpare ni Patrick.
Talaga?
Ano, gusto mo tikman yung niluluto niya?
Ay, gusto ko.
Sige. Mar! Mar, excuse me. Maglabas ka naman ng ano, specialty mong sisig.
Okay po, Ma'am Els.
Ay, teka muna. Eh, magtitikim din lang. Eh, gusto ko naman matikman yung iba pa. Samahan mo na ng kanin.
Oo naman, syempre.
Ay, very good. Kunyari, food critic ako. Ganyan-ganyan yung napapanood ko eh.
Food critic ka dyan. Yan naman talaga ang ipinunta mo dito, di ba? Ang libreng pagkain.
Urot talaga tayo.
Sige.
Mang Tommy, ang sarap po.
Talaga? Hindi lang masarap yan. Mahal pa. <laughs>
Ay, Mang Tommy, pwede po ba mag-request?
Ano yan?
Sa susunod po na pagpunta nyo, okay lang po ba na wag cake yung dalhin nyo? Kasi gumagawa na po si ma'am ng ganito.
Sure. Anong gusto mo?
Pwede po palitaw.
Palitaw? No problem. Alam mo, may alam akong bilihan yan eh. Yung special palitaw na yan. Yan mo. Next pagpunta ko rito.
Ay, sige po, thank you po.
Welcome!
<laughs>
<laughs>
Uy, seryoso ka?
Saan? Sa palitaw?
Hindi. Seryoso ka na gusto mong bumalik pa yan dito.
What?
Oo, tama na muna yan. Ano nga ba sadya mo dito? Bakit may padala-dala ka pa ng cake? Eh, hindi ka naman siguro mangungutang. Ang dami mo ng pera.
Totoo yan. Hindi ako mangungutang. At saka, marami akong pera. <laughs>
Oo, mabuti naman. Oo. Ano nga ang pakay mo dito?
Actually, hihingi lang sana ako ng advice sa iyo eh. Dahil may nag-alok sa akin ng lupa. Bandang Tarlac. It's a farm lot. Mga 5 hectares. Mura sana eh.
Sana? Bakit sana?
Well, hindi pa ako nakapag-decide eh. Malayo eh. Bandang bundok. Mahirap puntahan. At saka, walang electricity, rough roads. Baka mamaya kung kunin ko yun, hindi ko naman masikaso.
Ah, pero sabi mo mura, di ba?
Yeah, it's a good deal actually.
Di kunin mo na. Alam mo, hindi magtatagal, magkakaroon na ng highway dyan, ng internet, ng kuryente.
Actually, baka tama ka nga. Dahil sabi nga sa akin yung nagbenta sa akin yan, sabi niya gagawa nga sila ng access road.
O di yun, di kunin mo na. Tapos doon ka na tumira.
Bakit? Para maasikaso siya.
Hindi. Alam mo, pag doon ka na nakatira, malalayo ka na sa akin, hindi mo na ako maistorbo. Di ba? Good deal talaga. Kunin mo na. Kunin mo na.
Pandesal.
Maya na.
Trick, pandesal.
Buti inabot kita. Bakit late ka kaninang umaga? Ha? Kanina pa kami naghihintay na Alan, eh. Hindi namin mabuksan yung bodega dahil nakalock.
Puyat ako eh.
Puyat! Alam mo may trabaho ka, nagpupuyat ka. Buti ko antayin ka ng karelyebo mo si Bong.
Naku, magulang yun si Bong. Walang pakisama yun.
Nang hirap sa inyo eh. Dadalawang bodegero kayo, hindi pa kayo magkasundo. Dapat bago may umalis, aantayin para hindi nagkakagulo. Eh paano yan? Hindi namin maipasok yung mga galon. Dahil sarado nga yung bodega, nakalock.
Sige, Trick. Sabihan ko si Bong.
Hoy, umayos kayo ha. Pati trabaho namin naapektuhan dito. Pag nalaman ni Janice yan, patay kayo.
Oo na, sorry na.
O sige, patulungin mo yung mga pahinante magkarga.
Pandesal. Pansin nyo, tumapang si Patrick simula nung umupo si Ma'am Janice. Pati trabaho ng bodegero, pinapakailaman.
Siyempre, boss na yung asawa niya eh.
Hindi naman. Tropa niya si Sir Pepito, di naman siguro.
Iba na ngayon. Boss na din kasi yung asawa niya.
Oo, bagaas ng boss na rin.
Ay, morning.
Morning, Ted.
Oo, bakit ganyan? Nakababa na naman yung mga blinds. Ang dilim-dilim na naman dito. Di ba sabi ko sa inyo, pagka ganyan maganda ang araw, dapat binubuksan niyo yung mga bintana at mga pinto. Swerte yan.
<laughs> Sige lang nga.
Naku, malas naman.
Sakto na naman.
<laughs> Grabe timing mo, no? Sama.
Ako, Tay, huwag po kayong mag-alala. Hindi po mangungutang si Mang Tommy. Walang my friend eh.
Actually, I came to bring gifts. Ho, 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 ho.
Para saan naman yung gifts na yan?
Well, firstly, for Maria, your special palitaw.
Uy, thank you po.
<laughs> You're welcome. Ah, baby, pasensya ka na ha. Wala ka naman request. Kaya hatid na kayo dyan.
Thank you.
And for you, Pepito, my friend, something very, very special.
Ang ganda!
Ha?
Teka, hoy.
You like it?
Akin yan?
Of course. Halika mo na. Sukatin mo. Sukatin mo. Halika na.
Ang ganda ng color bagay sa'yo, Tay.
<laughs> Ayan. Mas nagmukha kang milyonaryo. Ah, excuse me. Bilyonaryo.
Teka, teka. Ba't mo ako binibigyan ito? Para saan naman to?
Alam mo kasi, nagpapasalamat na ako dahil sunerte ako sa iyo eh. Dahil sa advice mo. Di ba, yung lupa na tinanong ko sa iyo, binili ko.
Oh.
Yung lupa sa Tarlac.
Huh? Oo.
And you know what?
Ano, doon ka natitira?
Hindi.
Ako, sayang.
Actually, ang nangyari dyan, immediately after I acquired the property, may Japanese na tumawag sa akin dahil gustong bilhin yung property ko dahil gagawin nilang factory in place.
Oh. Okay.
I was able to get double the price.
Wow, naku, <laughs> ang swerte mo naman.
<laughs> And hence, that's why you have that very, very, very expensive watch.
Thank you, thank you.
Yeah, you're welcome.
Salamat.
And here's the best part. I also have the same watch. <laughs>
Wow, couple watch! Para kayo magjowa.
Yeah. So now everyone will know that we're BFFs. Tingnan mo na, tingnan mo na. Selfie tayo, selfie. Smile, smile. Look happy. Yan. Yan. Yeah.
Uy, baka makita ka ni ma'am.
Ano?
Nakakahiya.
Alam mo, ganyan yan. Pupunta rito tapos iidlip lang.
Ano ba? Mag-relax-relax nga kayo. Ang aga-aga pa. Saka doon naman si Dudong, yung assistant ko.
Kahit pa. Umayos ka. Nakakahiya kay Patrick. Siya ang nagrekomenda sa atin dito.
Puyat nga ako, puyat.
Uy, uy, okay lang. Relax lang. Oh, wala pa naman mga tao eh.
Ah, okay po. Pero nailabas ko na po sa ref yung mga lulutuin ko.
Oh, good. Sige, kumain muna kayo para pagkatapos nun, kung may mga tao na, ready na kayo, di ba?
Uy, maraming salamat, Mama El.
Okay.
Halika, kumain na muna tayo, ha?
Ano ba?
Oo, oo nga. Kakain ako. Kakain ako.